Dami ng tao. Dami ng tao sa L R T. Karating ko lang.
Cavite. Or, ano yung pala ng Pampanga? Fresh from the farm.
Pupunta kami sa palaisdaan. Ang baby ko. Malayo ba yon?
Kasama
Malapit lang.
Malapit lang.
Magbabike ako.
Medyo malayo.
Matagal na kasi nakakapunta dun.
Hindi na. Ay, gusto ko din gumala-gala doon kasi ma-fresh, mahangin.
Mm. Mm. Fresh. Mahangin dun, di ba?
Oo. Dagat yata yun o kaya palista.
Grabe naman yan sa pe, ano na to?
Palaisdaan.
Palisdaan.
Mm. Ito yung ah,
Sa pinakadulo punta tayo.
Si Ate Jenny oh. Si Ate Jenny ba yun?
Mabulo. Mabulo, Bacoor, Cavite. Ay, wala na isang ano dyan. Isda.
Hoy, Choy!
Hindi dyan.
Do.
Baboy oh.
Lechon oh.
Ah, nasa unahan pa.
Tignan mo, lechon oh. Ayun oh,
Ito?
Nasa unahan pa.
iniihaw nila. Lechon. Ay, ay no, doon oh.
Hindi dyan.
O, tabi kayo, tabi. Tabi kayo.
Katabi niyon. Yung kubo.
Inabutan na.
Katabi
Inabutan na tayo ng ulan.
Pabuta na tayo.
Oo. Pero malapit na. Malapit na yung palaisdaan.
Kubo na yan. Wala na.
Happy New Year! Ito na lang tira ng pera ko. Ito na lang pang New Year ko. seventy pesos.
<laughs> Lakas, lakas.
Gulatan ko to. New Year na mamayang gabi.
Happy New Year!
Happy New Year. Ah, New Year!
fifty-four na, bilis!
Oh! Yeah, yeah, why you do that to me?
Boy, Oh!
Ayan, nine, nine.
Ang ganda! Wow!
Sayang.